Ayan. Ang dami oh. Yun. Shout out sa Pugi oh. Buhay na buhay pa. Doon, buhay na. Daming isda, daming isda. Ayun. Ayan mo lang. Lapit dito, Bong.
Bugsay, bugsay, tumba, tumba. Ato ba sila dito malakas dito lang mayo? Oo.
Yan. Ay muna, walang makina.
Abang. Ayun na mga katiltig, yung ating uh, speedboat. Ayan. Sinubukan na, sinubukan. Yan, kasi basa na tayo. Yun. Yung kasama natin yan, yung katropa natin na si Kuy Kuy. Ayun. Ayun. Success. Success mga ka-viewers yung ating uh, bangka na speedboat.
At mangisda naman tayo, samahan nyo ako.
Ito yung mga dala natin. May mga tinapay tayo dito. Iba-iba klaseng mga i- yan, mga i- Sprite, may Coke, may Pepsi, may Royal, at may kape. Lahat na klaseng Nescafe ay nandito sa atin. May tinapay pa dyan at dito. At yung iba ay in, nandito rin sa loob. At yan, may mga soft drinks tayo. Ayan. Yan ang ginagawa natin ngayon. Tiyaga-tiyaga muna. Barter-barter muna sa laot kasi uh, ipapakita ko sa inyo yung mga sakayan dito. Ayan. May mga sakayan dito. Marami to. Higit twenty na malalaking sakayan kasi uh, season ngayon ng tawag sa amin galunggong at matambakol. Yan. At saka matang baka. Eh, maraming sakayan dito na nangingisda. Ito yung area namin, oh. Pakita ko sa inyo. Ikot tabor. Ayun. At ito yung pantalan mga katiltig. At dito na naman tayo nagro-ronda. Yan. Puntahan na, punta natin doon kung anong mga isda ang nakukuha nila.
Day.
Water? Uy, kusog ang gamot. Naipit ni sa kuan mo.
Uy, ate day.
Naipit sa salakyan. <laughs> Pertahan mo na.
Ah.
Hmm? Hmm.
Ari gali ako oh. <laughs> Pugtot.
Gamay na nang iya sa tag-iyaya. <laughs>
Pero ka na, masakit kamot dira. Eh, ara lang ako lang. Eh,
Lutigan ka pa sa amon, kay ko. <laughs>
One, three,
Hmm, dito na. forty. forty dire.
Wow!
Oh, sino maambit ra? Why na?
Kiluwata mo kay
Yan. Yan ang tabi dyan. Nandyan lang tayo da, banda. Malapit lang tayo dito. Yan. At ito, yung sinasakyan pala natin ay sarili nating bangka. Ito yung bangka natin na pinagawa natin, at salamat pala ka, sa YouTube na ito yung naipon natin, ni ginawa natin at pinagawa ko. At ako rin ang gumawa ng sakayan na to. Tapos uh, para sa vlog lang to. At meron tayong isang bangka din na disagwan nandoon, at saka may isa rin na dimotor. Pangatlo na tong bangka natin mga ka uh, tiltig. Salamat talaga sa YouTube. Ang dagat ito ay malapit lang sa amin. At yan o, maraming mga sakayan o, nangingisda. Tapos ito yung area dito banda sa amin. Pag season kasi ng mga isda dito ay marami, mura na yung isda. At bagsak presyo na yon dito. Kasi maraming mga uh, iba-ibang lugar na pumupunta dito sa amin. Uh, bandang Cebu, Iloilo, Bacolod. Kasi kalagitnaan kami ng Negros Oriental, Occidental. Uh, dito yung banda, yung mga bagsakan talaga ng isda na um, magaganda. Minsan galing sa Palawan, Sulu, uh, Sulu Sea, South China Sea, at saka Philippine Sea, Scarborough Shoal, Bajo de Masinloc, at Cagayancillo. At ngayon, ang season ngayon ay Pudlos at Tambakol. Ayaw mga sakayan, oh. Marami na nag-area, nagbabantay tayo dito kasi mamaya-maya pag may area, uh, puntahan natin, titingnan natin. At samahan nyo ko mga ka-viewers sa pagpi-fishing adventure. Salamat talaga sa sulit na suporta at sumusubaybay. At let's go na! Ayun.
Ayan. Shout out po sa mga naghila ng kuan lambat at walang mapalad kasi walang naka-lose, nakawala yung isda. At babawi na naman tayo sa sunod. Ayan. Wala, mingaw, mingaw. Mingaw. At mayroong paparating na unos. Ayan, may ulan. At hanap na muna tayo ng spot na naman. Ayan. Ang dami oh. Yun. Shout out sa Pugi oh. Ayan. Ayan. Mega mega love shout out. Kay Coco Martin, shout out. Ayan.
Shout out!
Ayan oh.
Shout out! Karuas na ba? Kabuhi pa ni.
Ayun. Ang dami.
Dali, dali, butang pan.
<laughs> Ayun, kumulo, kumulo, kumulo. Kumulo.
Buinas kayo ni kaniyaw.
Yan, nagkagulo, nagkagulo. Nagkagulo, nagkagulo sa isda. Ayan. Ayun.
Wala sa tanay, wala sa tanay, boy.
Oh. <laughs> Mm. Sige, sige. Huh. Ayan. Ayan. Buhay na buhay pa. Doon, buhay na buhay pang isda. Yan, shout out sa mga isda. Ayun, uh, may pinakita na ko sa inyo mga katiltig. Kaumpisa pa lang ni Coach Katiltig to. Yan, ang dami oh, mga fifty banya, bomber siguro to. Wow. Yan, shout out. Pangalawang bomber. Ayun, pangatlong bomber. Yan.
Ayun. Daming isda, daming isda. Ayun, balik na tayo sa ating bangka kasi manghingi na lang tayo ng isda. Shout out po sa lahat. At ang masabi ko, I love you all. Babalik na naman tayo sa sunod. Yan. Okay.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!